Nga guys, maghihiwa na nga tayo ng sibuyas at bawang. Ito natin, direct natin dito sa ating ano, sibuyas, bawang. Okay, hugasan natin. Ay, kalabaw mo na handle. Hirap pala mag-vlog nito kay yung camera, walang tagahawak. Bahala na. Bahala na kayo magkahilo-hilo dyan, magnood-nood dyan. Sa ko, kay naghiwa man ako din, kay magalaw-galaw. Oh. Sibuyas, bawang. Okay, pero mag-antay ng bawang. Sabi nila, kapag ikaw ay naghihiwa daw ng sibuyas, eh, ibig sabihin ng matatanda, eh, hindi daw kayo magkasundo ng biyenan mo. Ako'y mukhang hindi naniniwala. Kasi sabi ng matatanda, pag naghiwa ka ng sibuyas tapos ika'y umiiyak, eh, ibig sabihin daw eh, hindi kayo magkasundo ng biyenan mo. Eh, mukhang ako'y hindi naniniwala ba? Kay ako'y may swerte ba sa biyenan, kay mababait sila. Kasi ang biyenan ko naman ay hindi naman mga matapobre. Eh, kasi sila galing sa hirap ba, ay simpleng pamumuhay lang naman ang meron din sila. Kaya hindi sila ganun katao. Eh, yung iba, galing sa hirap, eh, gusto yung mapangasawa ng kanilang anak, eh, mayaman. Ay, sus.
Ayun eh, hindi. Basta eh, mahal ng anak nila ang isa't isa. Ito yung sindihan na natin yung ating ano, kawali, alis. Ito na yung paa ng manok. Ayan ah. May napakalambot na niyan. Oh, yeah. Tayo magtitira ng mga 5 piraso. At ngayon eh, lalagyan ng gulay mamaya. Yan ba yun? Siguro tama na yun. Takpan natin at para hindi mapanis. Baka malagyan ako ano. Parang onti lang naman to kaysa nung niluto ko nakaraan. Mas madami. So, ayan guys. Kunin natin ang ating mga ingredients. Ating mga herbs. Asa na ba yun? Chili powder. Check. Lagyan natin siya ng chili flakes para may sipang anghang talaga. Kasi si Happy, eh, mahilig siya sa maanghang. Okay. Tapos, kunin natin ang ating pampasarap. Ito. Sarap. Sa sachet lang naman ang kailangan natin dito. Napalingkod ko ito. Buksan na natin para ready to fight. Yan, mainit na. So, lagyan natin ng oil. Ito yung mga lagay ko ng mantika. Eh, hindi pa nakikisundo. Oh my gosh. Yan, dapat konti lang. Kasi, may mantika naman yung ating ano. Lagyan natin yung sibuyas bawang. So, ako kasi, inuuna ko ilagay ang sibuyas.
Sunod, ang bawang. Choice nyo naman yan kung ano yung gusto nyo unahin. May kanya-kanya tayong diskarte sa pagluluto. Okay na yan. Ilagay natin ang paa. Okay, pak na yan. Ang bango niya, guys. Ngayon, lagay natin yung oyster. Okay. Itapon sa tamang kasunuran. Haluin. Pag nako-coat na na, yan, pwede na siya natin lagyan ng toyo. Aking toyo lang yan. O, diba? Ang bango. At huwag kalimutan ang ating laurel. Hindi mawawala sa adobo ko yan. Kailangan may lasa pa rin ang ano. Then, so, kayo magtaka guys kung maingay dito. Kasi tabi kami ng kalsada. Lagyan natin ng liquid seasoning para lalo sumarap. Diba? Ang bango. Siyempre, ilalagyan natin ng ating suka. Yun. Para may saktong asim. Tapos, hayaan lang natin siyang kumulo muna. Yan. Hindi, kumukulo na siya.
Ngayon, ilagay natin, ang panggagamitin natin pansabaw ay yung tubig na pinaglagaan niya. Ah, ano pa rin ang lasa. Diba? Lagyan natin ng chili flakes. Optional naman lang. Sa inyo pa rin. Tapos, baka madami tayo lagay. Para mas marami, para mas maanghang. Yun, yung masarap. Kaya naman. Haluin. Yung saktong lapot na siya. Kahit di na masyadong ano kasi malambot na rin na yung manok eh. Tignan natin. Yun. Ninipa yung anghang. Dagdagan natin ng Knorr. <coughs> So guys ha, bumahinga ako pero di ako nakaharap dito ha. Nakatagilid. Tsawa kayo ano dyan. Kami naman kakain nito, hindi kayo, di ba? <laughs> Bumubula na yung kilikili ko dito. Init. Lakasan natin. Slightly. Okay.
Oh guys, eto na ang aking adobong paa ng manok. Oh, sobrang sarap yan. So, kung gusto niyo naman na ayaw yung, ako kasi nilagyan ko siya ng konting asukal. Konti lang. Kasi yung iba kasi hindi naman naglalagay. Pero optional lang naman yun. Kaya nasarapan dyan si Happy. Tignan niyo ang aking rice cooker.
So, ayan na lang ang natira. Kita nyo? Sarapan siya. Tatlong takal yan, ah. So, magsasaing na lang ako ng panibago.